Hi guys, it's me again, Reah Yang. For today's ganap ay sobrang ganap na ganap. Papunta na sana ako sa Mars, ay este sa eskwelahan pala, nang biglang may nagchat sa GC namin na walang pasok. Hay nako, kung kailan malapit na kami sa eskwelahan, dun pa inanunsyo na walang pasok. Kaya yun, pumunta kami dito sa Jupiter para bumili ng saging. Paborito kasi ni Papa yung saging, kahit ubusin mo pa ng isang balde, tsak ubos yan. Hindi na ako sumama ni Papa bumili. Dito na lang ako sa labas nag-aantay. Okay lang, sanay naman ako maghintay sa taong hindi na bumabalik. Iring! <laughs> Pumunta ako sa kabila kung saan malapit sa motor namin. At saka madali ako makita ni Papa. At tinitignan ko kung saang lagusan lalabas si Papa. Ay, exit pala. Umupo na lang ako dito kasi sobrang init talaga. At lumipas ang ilang minuto ng pag-aantay, lumabas na din si Papa sa lagusan. Ay, sa exit pala. Dala-dala yung saging na binili niya sa Jupiter. Ayun oh, mukhang saging.
Ha?
Paano? Kaon. Kan ato ni kay tulo.
O, di ba? Hindi nakatiis. Sabi ko sa inyo eh. Saging lang sapat na. At ayun na nga, uuwi na kami. Tara, samahan niyo kaming umuwi sa Earth. Ang init pala dito sa Jupiter. Hindi ko inakala. Doon sa Earth, grabe ang lamig. Sa sobrang lamig, lumamig pati relasyon ninyo. Ay, nako. Biyahe muna kami. Babalik ako mamaya. At dito, napadpad ako sa Mercury. Bumili ako ng dalawang apple para sa mga pamangkin kong alien. Joke lang. Binilhan ko sila kasi sabi ko sa kanila, pag uwi ko, dadalan ko sila ng pagkain.
Si Mama may bomb dito.
At dito, sabi ko kay Papa, magtataka talaga si Mama kung bakit kasama pa din ako ni Papa sa pag-uwi. Tignan niyo na lang yung reaction ni Mama.
Eh, diri pa sa may eskwelahan, ha, di ta kapit saging ah. Dito ta uli.
Ha?
May klase. Paanggay,
Okay, klaro?
Sorry guys, nalimutan ko yung Tagalog na sinasabi ni Mama. Basta, nagtataka siya kung bakit ako umuwi.
Oh, saging.
Hatag kuya ang one. Give kuya ang one.
O, di ba? May sumalubong sa akin. Sila yung dalawa na sinasabi ko, yung dadalhan ko ng pagkain. O, ang saya nila, di ba?
Lab. Siya sulte, siya sulte. Ama. Ama.
Bye. Bye. Bye.